Opo, ma'am. Pasalamat ka, mabait si ma'am. Kahit bago ka pa lang, pumayag siya na pautangin ka ng malaking pera.
Talaga po? Salamat po, ma'am.
Ay nako, huwag kang magpapasalamat. Dahil utang yan, ano, pagtatrabahuan mo yung bayad dyan.
Opo.
Tumawag na sa akin yung manager ng spa. Mukhang mababayaran na kayo ni Sharina.
Uy, pero iba pa rin yung bayad mo sa amin, ha?
Oh.
Bilis, ah.
Teka, pinautang mo si Sharina para magkaroon siya ng utang ng loob sa'yo, di ba? Bakit mo ginawa yan?
Para kapag gumaganti na ako sa kanya, hindi siya makakaangal sa akin.
Iba pa rin, ano? Si Nelson ang asawa ni Sharina. Yung lalaking pinag-agawan nyo, patay na. Pero ayaw mo pa rin siyang tantanan, ha?
Ay, ay, ay! Ba't ang tagal-tagal mo? Di ba sandali lang paalam mo?
Pasensya na po kayo. Hinabol ko po kasi kay Tita Elsa yung pera.
Eh, bilisan mo, magtrabaho ka na. Iniintay ka na kanina pa ng isang customer dun sa private room.
Ako po?
Oo, ikaw. Dali na.
Kanina pa nangangalay ang paa ko dito, Sharina. Hugasan mo na. Oh, ano pa tinatayo-tayo mo dyan? Kumilos ka na. Aray! Ano ba? Gusto mo ba akong pasuin?
Sharina, ayusin mo yung trabaho mo.
Pero ma'am, hindi naman po mainit yung tubig.
Bakit kaya mo sinungaling ako, ha?
Please lang. Nagtatrabaho ko ng maayos dito. Ayoko masisante.
Eh, bakit naman kita sesesantehin? Eh, nagsisimula pa lang ako sa'yo.
Ang ibig mo sabihin, ikaw ang may-ari ng lugar na to?
Oo. Kaya kung anong gusto kong gawin sa'yo, pwede kong gawin.